Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pabor nga na po si Kyrie Irving sa 4-point play ng PBA. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang makakapaglaro na nga na po si Jarred Vanderbilt sa Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops na i-promote ni Kyrie Irving ang kanyang sariling brand ng sapatos sa China, ay dumiretso na nga po ito sa Bangkok, Thailand para ipagpatuloy ang kanyang sport brand tour. Bali ito na nga po ang kauna-unahang beses na nakapunta si Irving sa Southeast Asia, ay may ilang mga local media nga po ang hindi pinalagpas ang pagkakataon para ma-interview ang superstar ng Dallas. At isa nga po sa mga katanungan na sinagot nito ay kung ano nga ba ang kanyang opinyon patungkol sa ginagamit ngayon na napaka-controversial na 4-point line ng PBA. Ayon nga po sa naging pahayag ni Kyrie Irving, naniniwala nga po siya na dahil sa bagong rules na ito ay masasaya at gaganda pa nga daw ang laro in terms of creativity, gayong mapapa-improve nga po nito ng husto ang shooting ng ilang mga players. Bukod nga po sa pagkakaroon na nga po nila ng 3-point specialist ng mga nagdaang taon, ay magkakaroon rin naman nga po sila ngayon ng 4-point specialist na siya magdadala sa laro sa next level. Sa madaling salita, aprobado nga po kay Kyrie Irving ang ginawang 4-point line ng PBA. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang makakapaglaro na nga na po si Jarred Vanderbilt sa Los Angeles Lakers. 5 araw nga po mga katrops bago gawin ng Lakers ang kanilang media day next week, ay humarap na nga po ngayong araw sa media ang kanilang general manager na si Rob Pelinka at ang kanilang head coach na si JJ Redick, kung saan sinagot nga po nila dito ang ilang mga katanungan patungkol sa kanilang team at sa kanilang mga players. Sa katunayan, marami nga po sila dito na mga ibinulgar, kagaya na lamang ng sinabi ni Rob Pelinka na tuluyan na nga na pong naghilom ang injury na natamo nga po noon ni Gabe Vincent, Rui Hachimura at si Jalen Hood-Schifino, kaya cleared na nga po sila na makapaglaro sa kanilang training camp. Bukod rin nga po dyan ay inaasahan na rin naman nga po na magiging ready na si Jarred Vanderbilt sa darating na opening night ng regular season sa kabila ng pagsailalim nga po nito sa dalawang magkasunod na operasyon sa kanyang paa. Sinabi na rin naman nga po nito na kahit man nga po hindi sila nakagawa ng malaking trade ngayong off-season ay malaki pa rin nga po ang kanilang tiwala sa kanilang kasalukuyang lineup. As of now nga po mga katrops ay si Christian Wood na lamang ang hinihintay nila na makabalik sa kanilang lineup matapos itong sumailalim sa isang operasyon para ayusin ang injury sa kanyang tuhod.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.